Culasi Antique po.
Saan kayo nag-aral ng elementary?
Sa Daet Elementary School po, Bicol.
Saan po yan? Anong probinsya?
Sa Bicol po.
Sa Bicol. And how about high school?
High school po sa Sagad High School po, Pasig.
Ah, sa Pasig kayo nag-high school.
Pasig. Opo.
So how long have you been residing in Pasig?
Matagal na po kasi high school, grade 6 saka high school po, nasa Pasig na po ako hanggang nag-college po, Pasig Catholic College.
So in other words, since that time, marunong kayo magtagalog.
Yes po, marunong pero may punto pa rin hanggang ngayon.
Ay punto lang, pero nakakaintindi po kayo ng Tagalog. Because ilan years yon from elementary?
Yes po.
How many years were you staying in Pasig?
Almost ano na po, mga 25 years na rin.
35 years.
25, almost.
25 years. So yung nabanggit nyo kanina na Bisaya kayo, hindi nyo naintindihan yung Tagalog, ay 30, 25 years na po kayo andito.
Your Honor, paulit lang po.
How would you respond to the question that you claimed earlier you could not understand a phrase in your statement, yung affidavit ninyo, dahil po Bisaya kayo? Eh samantalang inaamin nyo ngayon, eh 25 years na kayong nakatira dito sa Pasig.
Your Honor, yung salita po kasi kanina na doon lang po ako naguluhan kasi yung ilan po, yung ilan, doon po ako naguluhan.
Meron din po kayong nabanggit in your statement. I quote, "Kadalasan po ang natitira na lang sa amin pag minalas-malas, lugi. Kung swerte naman, minsan 2 to 3%. Pag sinuwerte, 5%. 3 to 5% na lang ang natitira, minsan lugi pa." Your statement refers to your business insofar as flood control projects are concerned. Isn't that right?
Yung nilabas ko po na computation is ano po yun, assuming po yun. Kadalasan po nangyayari po sa amin yung mga ganun po. May lugi talaga sa negosyo, may maliit kita, minsan kumikita po ng maabot po ng mga minsan 3, minsan pag maganda-ganda yung hindi masyadong malayo ang location, minsan umaabot din naman po ng 5 or 10.
Ano yung biggest percentage na kinikita ninyo sa mga project na ganyan?
Common po is nasa, ano po talaga, nasa 15% talaga. Opo, 15 or minsan 12%.
So hindi lang naman 2 to 5 lang ang kinikita ninyo.
Yes po, Your Honor.
Yeah, I am in a quandary kasi kung sinasabi nga ninyong ganun lang kaliit at kung minsan ay lugi pa kayo, eh may nakita po akong video na in-interview kayo mag-asawa. Tinanong po kayo ng nag-interview sa inyo, ilan bang net worth ninyo? Tapos naalala ko, kinorek nyo pa yung misis ninyo at sabi nyo nasa 10 or 11 digits. Binilang ko po yung 10 digits to 11 digits ay billions po yon. Do you remember that interview?
Yes, Your Honor. Kaya lang, pinalabas pa rin nila kahit kinorek ko po yung misis ko.
Ano yung kinorek? Ano yung sinabi mo number?
Kasi hindi naman po ganun kalaki talaga.
Ano sinabi ng misis ninyo?
Kaya lang, pinilay pa rin po ng ano, no, ng show po. Pinilay pa rin po.
Please answer my question, sir.
Pero
What was the answer of your wife when she was asked how much is your net worth?
parang nagkamali po siya.
Hindi.
Parang
Ang tanong ko lang, ano po ang sinagot ng asawa ninyo? I'm not asking kung sinasabi mali o hindi.
hindi na po siya sumagot kasi syempre po baka po mapahiya din siya sa show.
At ano daw yung sinabi niyo?
Sinabi ko hindi naman ganyan kalaki.
You're telling us that you never, neither you nor your wife ever said the number 10 or 11 digits ang inyong net worth?
Yung profit po ba yan o yung kabuuan?
Yung ari-arian po ninyo.
Yes, umaabot naman po kung isasama po yung iba pang properties.
So umaabot sa, ano yung billions po?
Ano po, kasama po yung ano doon, yung properties po.
Yes, billions po yun in pesos. So how do you reconcile the fact that you're telling us in your affidavit 2 to 5% lang ang kinikita ninyo, kung minsan lugi pa, pero ang inyong ari-arian ay umaabot na sa bilyones na pesos?
Your Honor, 23 years po naming pinagsama-sama pong income po yun. Hindi po siya nangyari po ng year lang po na yun. Mahabang panahon po, 23 years po, Your Honor.
Ngayon, simula Nagsimula po kayo mag-flood control projects sa 2016. Tama po ba yon?
Your Honor, hindi po. Nagkaroon na po kami ng paunti-unting flood control panahon pa po ng President Gloria Arroyo pa po. Tsaka panahon pa po ni President PNoy po, paunti-unti.
During the past administration, how many projects or more or less how much worth of projects were you awarded during the previous administration, not this one?
Hindi ko na po masyadong matandaan, Your Honor, yung mga nakaraang administration. Basta accumulated po, medyo marami-rami na rin po. For ano po, from 2012.
Are you willing to provide this committee with the information of how many, where, and how much each of these projects were that were awarded from 2016 to 2022?
Yes, Your Honor.
Yes, may we ask, Mr. Chair, that that be submitted. Kaya po ninyong may submit yan na by tomorrow.
Your Honor, mukhang mahihirapan po.
How many days do you need then?
Mga 5 days po.
Thank you.